Okay, welcome, welcome, welcome. Good morning, good morning, good morning, guys. Okay, same as usual, mga higala. Follow up. Update ta sa aning maulan nga kabuntagon, mga guys, no? Maulan nga kabuntagon sa Iligan City. Very rainy, rainy morning. Okay. Proceeding ta sa Tambacan Bridge, Tambacan River. Atong subayon kung ang suba dito wa pa mulapaw. So Iligan City. Good morning. 44 barangay within Iligan City. Okay. River update, mga higala, no? Atong subayon ang ganing round 2 ta, mga higala, para sa Tambacan River. Good morning, good morning, good morning to each and everyone. Good morning, Tambacan. Shout out sa mga Tambacan yan. Ani mga taga-Tambacan, mga higala, mga bilib ko, mga kuan, mga the strong man. Mga kuan, mga taga-Tambacan, masisigla. Anliliksi. Businessman, mga negosyante, maliliksi. Hindi mo maipagkailang taga-Tambacan. Kaya good morning, Tambacan. Tambacan, Tambacan. Pag nagustuhan mo ang vlog, ang channel na ito, baka naman pahingi ng share, like, and subscribe dyan. So guys, tayo po'y kasalukuyang nasa Tambacan Barangay, no? Atin pong titignan niya ang tinatawag nating Tambacan Bridge or Tambacan River. Kasi kagabi, mga kaibigan, magdamagan ang ulan. So, pagkaulan laang, walang buhawi, walang ano diyan, hindi, walang anuman. Or mo kuyaw ra man ang mga higala og naay mga kanang buhawi kay bulto ang tubig ana, mga higala.
Pag mubundak si buhawi, baha yun na. O kung ulan lang, mga higala, bisan pag magbuntag. Sama niyo, gabuntag ang uwan. So uwan raman jud siya. Mag-inanay ra po na siya dainglos ngadto padung sa dagat. Hindi jud siya ingon kabaha og dako. Pero ganig buhawi, usa ka bundakan na ng mga higala, million million gallons katubig ibundak kay ni mo baha jud. No? Pero kung ulan-ulan lang, okay lang. Mudaloy ra na siya hinay-hinay. Ayaw lang jud ang buhawi. Kay kumbaga murag gitingob og buo-buo man guna. Kaning ulan inanay na siya i dagayday. So di niya sa kabaha. Inanay ra siya daloy ngadto sa kadagatan. So apan di gyapon ta pakasiguro, mga higala, kay usahay bisag hinay ang ulan diri sa atoang dapit. Nya dito sa bukid haskang kusuga, arang kakusog. So mubaha gayod og dako. So atong gipag-ingat ang atong mga kaigsuonan diha namuyo nga anang daplin sa kasubaan. Oh. Kunting ingat, kunting alert, alisto. Og naa tubig, wag mo nang antayin. Kay di nimo na masagang si tubig. Mura na kuan nga muluklok gyud. Ha? Mura na siya og kanang gitawag nilag ok. Ha? Muluklok gyud. Basta mo arangkada sa tubig. Lisod na siya babagan, lisod pugngan kay mura na siya ok. Muluklok gyud. So, kung naa na gani is tubig, mga higala, mientras wa pa siya kaluklok, likay na mo. Sibat na mo kay lisod na si tubig. Labaw pa ng ok. Okay, mga higala, approaching ta sa Tambacan Bridge, no? Tambacan River. Diya ato makita pagkakaroon kung okay ba ang lagay ng panahon diya, no? Lagay ng river, river bank, river valley. Then ang sunod na itong pagkadto ni higala, ang Hinaplanon River. Mao na pinakadakong suba dire. Guys, no? Pinakadakong suba. Kaning Maria Cristina River, mga higala, dako sad ni, pero kontrolado. Makontrol siya tungod kay nasa dam. Control siya. Pero kaning Mandulog River, higala, walay control ni. Pag mubaha, baha jud na siya. Di matabag control. So siya na naturingang pina the big river, no? The big river in Iligan City. Mao ni Tambacan Bridge, mga higala, no? Oh, okay, mura gihapon siya og tuba. Ang tubig, mga higala. Mura gihapon tuba. Di na to marotate ang kamera kay ga-drive ko. Then, well, di marotate.
Ang tubig, mga higala, moderate lang gyapon, no? Katamtaman. Dili siya slow moving lang siya, higala. Normal ang iyahang daloy. Dili kabalakan. Apan kolor tuba lang jud siya, mga higala, no? So bagay nga dili magkumpiyansa kay basig mudako niya ang basta magkolor tuba gani ang tubig, mga higala, meaning kuan na siya kanang ubay-ubay nga tubig ang midagayday. Kay kung dili siya modagayday, mga higala, medyo tinaw-tinaw na siya. So guys, approaching ta dire sa City Public Plaza, no? So once again, thank you very much, guys. Diata sa atong ikaduhang yugto, mga higala. Diin diata sa in the heart of Iligan City. City Public Plaza, left side, mga higala. Okay, ang tabayanan sa makadiyot, mga higala, tungod ang adunay traffic light stop. So sa makadiyot, ato sang pahumanon ta na, mga higala, no? Okay, welcome back. Okay guys, go go. Okay, ang Gilami City Public Plaza. Diata karon sa proceeding ta sa Valle Street, mga higala, no? Sa makadiyot, mga higala. So another thank you very much, guys. Medyo build up but moderate lang, mga higala. Once again, if you like this video, please like, share, and subscribe, guys. Good morning, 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 guys. Shout out sa atong mga viewers and subscriber. Okay, sa makadiyot, mga guys. Okay, welcome again. Once again, guys. Sa gyapon, guys, no, medyo maulan ang ato ang kabuntagon, mga higala. Way paglurang, no? Anigo ra ni lurang sa makadiyot. Apan continuous, mga higala.
Continuous ang atong uwan. Nagpadayon. Although nga hinay lang siya, mga higala, apan padayon sa gihapon. So, diri ta, sa unyang taod-taod, mga higala, subayon nato ang pinakadakong suba diri sa Iligan City, no? Anang gitawag nato Mandulog River. So far, sa pagkakaroon, mga higala, adto sa Palao Market, no? Palit og masuwa, at the same time subayon nato ang Barangay Palao Market. Public market, higala, sa Palao, no? So, antabayanan sa makadiyot, mga higala, then proceeding sa Palao. Okay. Liko ta diri sa Desilia, mga guys. Liko kita sa Desilia, mga higala. Okay, thank you very much, guys. Clear kaayong daan. Makausap ang mga higala. Pag nagustuhan mo ang video ito, baka naman pwede makahingi ng like, share, and subscribe dyan. No? Guys, diya ta sa sentrong bahin nga traffic. So, we are proceeding to Barangay Palao. Okay, antabayanan sa makadiyot, mga higala, traffic, guys. Okay, welcome back, welcome back, welcome back. It's a rainy morning, guys. Gikan pa kini kagabii ulan na. Magdamag ang ulan, mga kaibigan, no? Sa Iligan City. Oh, beware sa ating mga kaibigan diyan na nasa mababang area, no? Mga tabing ilog diyan. Atin pong alalahanin, mga kaibigan. This is a January, first month of the year, no? Ika nga, buena mano. Meron ng buena mano agad na ulan. <clears throat> Kailangan ating malampasan, mga kaibigan. Primera entrada pa lang ito ng buwan, no? Taong kasalukuyan. Okay, guys. We're heading Barangay Palao Public Market.
Maulan, maulan, mga kaibigan. Okay. Turn to the right. Turn to the right. Okay. Guys. This is a rainy, rainy, rainy morning. Okay, shout out sa atong mga viewers ug mga subscriber na, no? Luzon, Visayas, and Mindanao. Oh. Okay, Okay guys, tayo po na narine. Ay, nandine. Nandirito sa Palao Public Market. Maulan, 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 mga kaibigan. O, sa mga kaigsunan nato di ano, nga mo pa moadto ay pas trabaho. Magdala jud payong, mga higala. Kay murag maghapon-hapon po ni ulan na jud ron. No? Wa jud ni patimaw si Haring Adlaw. Kay kani gabuntag ning ulana. So pwede sad ni siya maghapon ron. Kay wa jud ni patinaw si Haring Araw. Posible, no? But I'm not sure. Pero prepared lang, mga higala. Dala jud payong, mga kaigsunan natong mga bubuhat. Manggagawa, no? Manggagawang Pinoy. Ika nga, magdala po tayo ng payong sapagkat maulan ang ating araw, ang ating panahon. Ika nga, manggagawang Pinoy, maninindang Pilipino. Tandaan nyo, magdala kayo ng payong. Ika nga, sabi ni Doce Pares, tutulungan ko ang mga maninindang Pilipino. Aha! Okay guys. Tuloy-tuloy po tayo, mga kaibigan. Maraming salamat sa mga viewers at subscriber natin dyan. So guys, muna i-update rin, no, sa Palao Public. Okay, mga kabayuan, mga guys. Ito yung kabayuan dito. Okay, kabayuan, kabayuan, mga higala. Thank you very much. Hanggang dine na lang, no? Guys, daghang kayong salamat. Hangtod sa sunod ngay gayon, kini si Kadalan Ramsky 9195 Wild. Thank you very much. God bless us all. Bye-bye.